Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Dalino Wamar, shoutout kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Agad namang natigilan ang dalawang babae. Para sa kanila, hindi talaga nila alam kung ano ang gagawin ni Han Sanchen para maging kritikal ito para maapektuhan ang sitwasyon ng labanan. Gayunpaman, nakikita ang sobrang kumpiyansa na hitsura ni Han Sanchen, palagi nilang nararamdaman na hindi nagsisinungaling si Han Sanchen. Okay, everyone go to your places, lalabas muna ako. Old Niu, remember my voice, when I call to open the door, open the door for me as soon as possible. Base sa kasalukuyang tansya ni Han Sanchen, malamang ay babalik siya pagkalipas ng quarter ng isang oras, ibig sabihin, sa loob ng 15 minuto. Sa oras na iyon, ang kalangitan ay karaniwang nagsisimulang lumiwanag, at ang ganting atake ng kaaway ay malamang na opisyal na magsimula. Sa makatuwid, kapag bumalik si Han Sanchen, dapat bago ang ganting atake o kung kailan inilunsad ang ganting atake. Hindi mahalaga kung alin ito, ang oras ay talagang apurahan. Sa makatuwid, ang oras kung kailan ang kakaibang baka ay nagbukas ng pinto ay magiging napakahalaga din. Batay dito, dapat ibigay ni Han Sanchen ang utos na ito. Ang kakaibang baka ay tumango, huwag kang mag-alala. Naramdaman ni Han Sanchen na malapit na matapos ang oras, kaya lumipad siya palabas at sinundan siya palabas. Para kay Lucien, pagkatapos nilang lumabas sa oras na ito, pagkatapos ng maikling panahon ng pananabik tungkol sa pagtakas, hindi nagtagal ay natuklasan nila ang isang katotohanan na halos naging desperado sa kanila. Iyon ang pinakamagandang paraan para makatakas. Sa kasalukuyan, ang kanilang nayon ay nawasak, at walang saysay na bumalik, hindi nila sila mapoprotektahan, tsaka nasa kagubatan sila ngayon, tila saan man sila magpunta, sila ay nasa kagubatan at ang saklaw ng impluwensya ng kalaban. Medyo balisa si Aero, "Kuya, parang hindi na tayo dapat lumabas, ngayong nakalabas na tayo, parang desperado na tayo. I think it's better to stay in the cemetery, at least, matibay ang fortifications doon, kahit hindi na natin makayanan habang buhay, at least mas mahaba pa ang buhay natin."
Ngayong naubusan na tayo, wala na tayong Panginoon, at wala na tayong mapagtataguan, hindi ba tayo naghahanap ng kamatayan? Nang marinig ni Lucien ang mga salitang ito, sinampal niya si Erho na sobrang hindi masaya, marunong ka maglaro ng bola, maubusan na tayo, hindi man lang ganoon kalaki ang target, at kapag nagsimulang lumaban si Han Sanchen, halos lahat ng firepower ay nasa kanilang panig, iyon ang magandang oras para makatakas tayong dalawa. Sa katunayan, ito ay hindi mali sa lahat. Magiging seryoso ang ganting atake ni Han Sanchen pagdating ng panahon, at tiyak na papansinin sila ng kalaban, tsaka pareho silang maliliit na hipon mula umpisa hanggang dulo, kasama sila o wala, sa kalaban, sa totoo lang, hindi naman gaanong ibig sabihin. Gayunpaman, maraming beses, kung ang lohika ay walang kahulugan, nangangahulugan ito na ang lohika ay walang kahulugan. Para sa maraming tao, ang mundo ay napaka-boring at mahiwagang, at ang ilang mga bagay na tila kinuha para sa ipinagkaloob ay talagang ang pinakamahirap na lutasin. Dahil wala kang pagpipilian, o masyado mong binabaliwala ito at binabaliwala ang ilang napakahalagang bagay. Halimbawa, bagamat may napakagandang ideya sina Erhu at Lucien, ang problema ay binaliwala nila ang isang napakaliit na detalye, at ang detalyeng ito ay napapahamak upang gawing hindi makatwiran ang lohika. Oo, ganyan talaga, nalampasan sila ng kalaban at inatake muna si Han Sanchen. Dapat mong malaman na ito ay isang pagkubkob, kaya mula sa labas hanggang sa loob, unang sasalubong sa kanila ng kalaban at pagkatapos ay makakasalubong si Han Sanchen. Maliban kung hindi sila lumabas at manatili sa isang mas maliit na lugar. Halimbawa, sa core ng sementeryo, si Han Sangkiancho lang ang unang makakaharap sa kalaban at makipaglaban muna, ngunit sa kasong ito, paano makakatakas ang mga tao sa mas malalim na layer? Sa katunayan, ang lohika na ito ay patay. Ngayon naman nasa labas na sila, bagamat may posibilidad silang makatakas kaagad, dapat sila ang unang makaakit ng firepower, hindi Han Sanchen. Makinig ka sa akin, tama ka, kahit anong mangyari, unahan muna natin. I guess sobrang lapit na natin ngayon sa sementeryo, once na madaling araw na at dumating na ang kalaban, baka mapaligiran tayo ng kalaban o mapwesto dito, damn it, mahirap na tayong tumakas. Going a little further ahead, we will be in the outer circle of the battle. Once the battle starts inside, madali na tayong umalis dito. Bagamat naguguluhan ang bagbog na si Ero, hindi siya nang ahas na lumaban sa pagkakataong ito, tumango lang siya ng masunurin, at pagkatapos ay sundan si Lucien sa kanyang likuran patungo sa panlabas na direksyon.
Tungkol naman kay Han Sanchen sa kabilang panig, pagkalabas niya ng sementeryo, hindi siya tumakbo patungo sa labas, bagkus ay sumugod siya sa malapit na ilog sa lalong madaling panahon. Ang tabing ilog ay hindi tahimik sa oras na ito, ngunit hindi rin ito masyadong masigla, mayroon pa ring dose-dose ng mga sundalo ng hipon at mga general ng alimango na dumarating na medyo malapit sa lugar. At sila ay dumaong malapit sa lugar na ito at nagrally ng mga tropa. Bagamat alam na alam din nila na magkakaroon ng tuloy-tuloy na daloy ng mga taong darating dito, kaya kung sila ay pinagsama-sama, hindi sila makakapag-ulat ng isang maayos at pinag-isang koponan. Ngunit naisip din ng nangungunang sundalong hipon kung ilang tao ang maaari niyang tipunin bago mag-umaga. Bilisan mo, bilisan mo, yung mga nakarating na wag mo nang patagalan, ipunan mo agad ako. Malakas niyang sigaw, at dumarami ang mga sundalong hipon at alimango sa ilog, na unti-unting lumawak ang bilang sa daan-daang tao. Sa sandaling ito, dumating si Han Sanchen. Bagamat maraming sundalo at general ng alimango ang walang oras o pagkakataon na makita si Han Sanchen, habang papunta dito, sinabi ng Dragon King sa mga general ang tungkol sa hitsura ni Han Sanchen upang madali nilang makilala si Han Sanchen pagdating nila at sundin ang utos ni Han Sanchen, Libo. Nang makitang dumating at mahulog si Han Sanchen, ang nangungunang sundalo ng hipon ay natigilan saglit, pagkatapos ay pinuntahan niya ang paglalarawan ng Han Sanchen sa utos ng Dragon King sa kanyang isip, at agad na nakumpirma na siya ang Han Sanchen na binanggit sa bibig ng Dragon King. I'll see Mr. Han mamaya. Ang nangungunang sundalo ay lumuhad ng napakagalang sa lugar, at ang iba pang mga kawal at general ay hindi nang ahas na magpakita ng kahit na anong maliit at nagmamadaling lumuhad. Tingnan mo si Mr. Han. Lahat, bumangon ka, hindi mo kailangang maging magalang, nagmamadali at magalang na sinabi ni Han Sanchen, you all risked your lives to help me, Han Sanchen. I'm grateful that you didn't have time yet, how dare you accept such a big gift from everyone. Bumangon ka dali, Han Sanchen never puts on airs, which is one of his strengths. Sa panahon ngayon, lahat ng mga kawal at general ay naririto upang tulungan siya, at mas malamang na siya ay maglagay sa anumang ere. Tinulungang tumayo ang nangungunang sundalo ng hipon, at sumunod naman ang iba. Mr. Han, you are welcome, may utos ang Dragon King ko, kapag wala siya, ikaw ang magiging master ng Water Palace, responsibilidad at obligasyon naming protektahan ang master ng Water Palace. Ikaw ay magalang, at ako ay magalang sa iyo. Ang pinuno ng mga sundalong hipon ay mayroon pa ring katalinuhan sa emosyon, pinuri niya pabalik si Han Sanchen ng isang pangungusap lang. You are really serious, and I really don't dare to take it seriously. However, I don't want to be polite to you. I think you all know that this situation is actually very urgent. You also know that our current manpower is seriously insufficient.
Panipi, I know that everyone is not afraid of death, and I also know what death order the Dragon King gave everyone, but, even if you are ready to die in. Kaya, sa kasalukuyan ay mayroon akong ilang mga diskarte na kailangan kong makipagtulungan ka. Ipinapangako ko sa lahat na ang aking estilo ng paglalaro ay maaaring magpapagod sa lahat sa maagang paghahanda, gayunpaman, kapag ito ay naipatupad, hindi lamang tayo mamamatay, ngunit sa kabaligtaran, maaari ko ring garantiya na ngayon ay maaari tayong manalo ng malaki. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, maraming sundalong hipon at general ng alimango ang natulala sa lugar. Total alam naman nilang lahat kung ano ang nangyayari dito, at maaga ring naglabas ng death order ang Dragon King, alam na alam nila na sa pagkakataong ito ay may buhay o kamatayan. Pero ngayon, nagbago ang kwento ni Han Sanchen at sinabi niya sa kanila na hindi nila kailangang mamatay ng walang kabuluhan at lahat ay mabubuhay, ito ay sobrang hindi kapani-paniwala. Lahat, hindi ba kayo naniniwala sa sinasabi ko? Ang kanilang reaksyon ay talagang lubos na inaasahan ni Han Sanchen. Ang mekanismong ito mismo ay isang napaka-bold na pagkilos kapag isinasaalang-alang. Kung wala silang ganitong reaksyon, yun talaga ang hindi gustong makita ni Han Sanchen. Dahil, kung gusto mong dayain ang kalaban, mas mabuting dayain mo ang mga tao sa iyong sariling panig. Kung hindi mo ito magagawa, kung gaano kaperpekto ang iyong plano, hindi ito maipapatupad ng napakaswabe. Sa kasalukuyan, ang feedback na natanggap mo mula sa Lotus at iba pa, pati na rin mula sa mga sundalo ng hipon at mga general ng alimango, ay medyo maganda, positibo. Maniwala ka man o hindi, ang inaasahan ko ay magagawa ng lahat ang eksaktong sinasabi ko, okay. Pagkarinig sa mga salita ni Han Sanchen, isang grupo ng mga sundalong hipon at mga general ng alimango ang nag-react. Sa totoo lang, hindi na kailangang humingi ng opinyon si Han Sanchen ng magalang. Mr. Han, you are too polite, the Dragon King said that your words are his words, and your orders are naturally his orders, you don't care if we agree or not, you only need to arrange the arrangements, and we will do it regardless of the cost. Oo, kahit hilingin mo sa amin na isa-isa kaming sumugod sa kalaban at diretsyong magpakamatay, masunurin naming gagawin, tiyak na walang tatanggi. Isang grupo ng mga sundalong hipon at mga general ng alimango ay may napakagandang ugali at handang makipagtulungan. Nang makita ito, labis na nasiyahan si Han Sanchen, huwag kang mag-alala, basta't maisakatuparan mo ito ng maayos, masisiguro kong ligtas kayong lahat, at wala ni isa sa inyo ang mawawala. Please give me your orders, Mr. Han. Ang pinuno ng mga sundalong hipon ay lumakad patungo sa Han Sanchen na may malaking paggalang.
Dahan-daang kumapit si Han Sanchen sa kanyang tainga, at saka sinabi sa pinuno ng mga sundalong hipon ng unti-unti ang lahat ng kanyang mga plano. Nang marinig ito ng lalaki ay natigilan siya ng matagal at hindi nakabawi. Mr. Han, ikaw, gusto mo ba talagang maglaro ng ganito? May problema ba? Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Ang pinuno ng mga sundalong hipon ay awkwardly ngumiti, hindi ba ito masyadong delikado? Kailangan mong malaman na kapag sinusunod natin ang pamamaraang ito, baka hindi ka na matulungan ng ating grupo. Panipi, itong daan-daang libong tao ay ituturing lamang na mga manggagawa. Mahinang ngumiti si Han Sanchen, hindi mahalaga. At saka Mr. Han, may isa pang sentence na hindi ko alam kung sasabihin ko ba o hindi. Sabihin mo sa akin. What you do is really too dangerous for you. If anything happens in the process, alam mo ba ang kahihinatnan? Mahinang ngumiti si Han Sanchen, syempre alam na alam ko na sa oras na iyon ay tuluyang mawawala sa atin kahit ang kapangyarihang panlaban ng sementeryo. Sa kalaban, tayo ay magiging parang pagong na walang shell, hahayaan silang patayin tayo. Oo, basta alam mo, masyadong mataas ang risk factor ng paggawa nito, walang magawa ang pinuno ng mga sundalong hipon. Matagal na siya at marami na siyang nakitang digmaan, pero ito talaga ang unang beses na nakakita siya ng ganitong away. Bukod dito, para sabihin ito ng tahasan, hindi ito nakasulat sa maraming mga libro ng militar. Sa aking bayan, ang mga dinastiya ay patuloy na nagbabago, kaya't ang mga digmaan ay madalas na nangyayari, lalo na sa pagtatapos ng silangang dinastiyang Han, kapag ang mga bayani ay nahati at sumiklab ang mga digmaan. Lahat ng uri ng mga general ng militar ay natural na bumangon sa pamamagitan nito, at maraming tao ang nagiging tanyag sa isang labanan. Gayunpaman, maraming tagapayo ang gumagamit din ng kanilang karunungan upang harapin ang iba't ibang larangan ng digmaan sa prosesong ito, at kahit na may mga mahimalang epekto sa maraming pagkakataon. Sa panahon ng tatlong kaharian, lumitaw ang mga bayani sa maraming bilang at nagpatuloy ang mga estratehiya, tiyak na maituturing itong isang mahalagang kaganapan sa asol na planeta. Gayunpaman, ang matinding labanan ng mga ninuno ay nag-iwan din ng maraming mga akda sa paggising para sa mga susunod na henerasyon, at ang ilang mga estratehiya ay umabot sa tugatog ng karunungan. Ito ay kung saan ito ay hinahangad at kung saan ito ay naaalala ng kasaysayan. The strategy I used today is actually a reference plan. I was thinking that since our ancestor has used his own life to prove its feasibility for us, then we should just do what he arranged.
At saka, wala tayong mga pagpipilian sa ngayon, kung lalaban tayo ng husto, hindi ko talaga akalain na ang oras na aabutin natin upang mabaigo at mamatay ay mas matagal kaysa sa oras na aabutin natin upang mabaigo pagkatapos ng ganitong pagsusugal. Anyway, one will die anyway, why not give it a try? Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Tumango naman ang pinuno ng mga sundalong hipon, ang sabi ni Mr. Han ay mamamatay pa rin ang lahat, kaya hindi masamang manalo. Anyway, it's the same sentence, you are our leader, whatever you say, we will do. Okay, since that's the case, let's not say more, kumilos ka agad ayon sa plano, babalik agad ako sa pwesto ko para maghintay, susundin mo ang utos ko pagdating ng panahon.
Yun na nga mga masters, no?
Oo.
Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!